Alright, may question yung subscriber natin dito na gusto daw niyang mag-resign immediately dahil sa health issue. Ang company daw niya, hinihingan siya ng medical certificate na not fit to work. Na. Pero ang kaya niya lang ibigay daw yung nag-undergo siya ng medical check-up. So hindi niya afford, no, ang pagkuha ng medical certificate. So the question is, can he legally resign effective immediately for health reason, probably without incurring liability for damages? Sa Article 300 ng ating Labor Code, nakalagay dyan na kapag ka nag-resign ng isang empleyado, no, dapat nabigyan niya ng 1 month advance notice yung kanyang kumpanya bago mag-take effect ang kanyang resignation. Otherwise, liable siya for damages. So, ang question lang, ito sinasabi niya for health reason ba ay pwedeng magsalba sa kanya sa liability for damages? Well, willing naman ang company mo na i-consider yan provided na mabigyan mo ng proof na may ganong condition ka nga. The chance na binigay sa'yo mukhang hindi ma-comply, laban ka dyan. Kasi walang proof na ikaw ay hindi makapag-render ng 30-day turnover dahil sa health reason pag wala ka medical certificate. So try your best na kumuha niyan kaysa na mas ma-charge ka for damages. God bless.